Tibay naman si Rastaman oh. Timoner, grabe. Malaki na naman ang dawi nito ni Rastaman. Napakasipag naman ang batang ini magpalaot talaga. Tibay talaga to si Rexner oh. Rexner, shout out daw sa'yo. At talagang hindi ka ngayon nakatagay ah.
Abra hasan nga ako, hasan nga hasan.
Oh, tibay talaga eh.
Tibay talaga oh, isa lang nagsawa ko.
Oh, sahod na. Yan oh. Napakarami yung huli ngayon. Grabe. Sawa-sawa na naman sa isda si Akag. Yan oh. Tibay eh. Dali kayo ngayon oh.
Sulo na kag.
Solo na Akag. Ang dami ng huli. Oh. Oh, kita sa video <laughs> ang mga naga oh. Oh, yeah. Ay, oh. Kasi Akag, ay grabe ka naman Akag eh. Oh. Oh, uno, dos. Uno, dos, tres. Oh. Mabigat pala na eh. Oh, sabit.
Oh, usa. Dua.
Oh.
Tatlo. Kasi nga tulak.
Oh. Coba.
Go.
Uh, mabigat pala.
Okay, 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 diretso.
Hindi kaya ng... Okay.
Mate na yan, mate! Tumog!
Oh. Grabe.
Awa.
Ang laki.
Ang laking abo.
Ang laking abo. Abo daw to oh.
Aton.
Grouper oh.
Dapat ito na yan, be. Ate kami ng tulit nila eh. Kat kutsilyo. Ako ito yung kalahati.
Ito na to, be.
Ang tulit.
Itaas mamaya ito parang igan para makakuha natin ng magandang view.
Yan yung malaki. Yung tuyod.
Tase, tase.
Hmm? Grabe.
Let's.
Tibay talaga ang ikaw pumana pro eh. Sulit eh.
Malaking grouper.
Oh. Oh.
Yawa pati bantoy ra.
Ano siguro?
Grabe, ang lalaking isda to oh. Aray.
Parang ka na.
Huh. Rugo agya. Oh, ang laki nito. Nasa five kilos.
Uy, di prong pulutan lang bantoy ah.
Grabe.
Ase, naunay ako pagar ay.
Oh.
Yago kaya naunahan niya kira ko ra.
Daming huli ngayon ni Pro. Ang veterans na mandaragat.
Mapagar kita sila. Buko sir sa kan ka boy.
Siguro siguro masyado.
Ay, si Rasta. Tibay talaga mamana itong batang are, oh.
Aga, sino? Ya, ako kung ako na boy sa tablo.
Tibay talaga si Rasta eh. Napakalaki.